Marami talaga ang nalungkot nang maghiwalay si Xian Lim at Kim Chiu na 11 years din ang tinagal ng kanilang relasyon. Kaya marami ang nalungkot, especially kay Kim, dahil ilang beses na siyang nagkaroon ng relasyong hindi nauwi sa kasalan. Kumusta na kaya ang lagay ng puso ni Kim Chiu? Ating alamin. Marami talaga ang nanghinayang sa relasyon ni Kim Chiu at ni Xian Lim, especially ang mga Kimchi fans, dahil ang akala nila ay hahantong na sa kasalan ang relasyon ng dalawa na umabot din ng 11 years. Kaya naman marami ang nagulat nang umamin na ang dalawa last December sa estado ng kanilang relasyon na hiwalay na nga silang dalawa. Maraming mga fans ang nalungkot, nadismaya at hindi makapaniwala sa balitang ito. Meron ding mga fans ang hindi pa rin makamove on at nagtataka kung ano ba talaga ang dahilan ng kanilang paghihiwalay. Maraming nagsasabi na ang totoong dahilan daw ay third party. Mula nang makilala ni Xian ang isang producer ng Viva Films ay unti-unti nang naglaho ang pagtingin niya kay Kim. Marami ang nainis at hindi natuwa kay Xian dahil sinasabi nga ng mga ibang netizens na user ito at pinaasa lamang niya si Kim. Kaya naman, eto ang interview ni Kim kung saan ay sinabi niya na kailangan niyang mag-move on.
Lahat naman tayo naloko sa pag-ibig. Kasi wala eh, nagmahal ka eh. Siyempre, masushoot ka talaga sa mundo ng kalokohan. Pero that's part of life. That's part of growth. So embrace the pain and learn something from that experience and you're good to go.
Kaya naman maraming mga fans ang natuwa dahil sa pag-move on ni Kim na walang halong bitterness. Kaya naman maraming mga blessings daw ang dumarating sa buhay ni Kim, especially mga endorsements, pelikula at teleserye. At sa tanong kung mapapatawad ba ni Kim ang kanyang ex-boyfriend, at sinabi nga ni Kim na lahat naman ng sugat ay hindi agad-agad gumagaling. Sa lahat ng panloloko, hindi mo kaagad mapapatawad. So I think it involves time and acceptance.
Base sa sinabi nga ni Kim na ang sugat ay hindi agad-agad gumaling, especially kung may panloloko. Sa tingin nyo, may third party kaya si Xian Lim? Comment down your thoughts. At sa tanong kung magiging kaibigan niya at mapapatawad niya ba agad ang kanyang ex, sabi niya ay tao lang din daw siya at nagmahal na sasaktan. Kaya mahirap daw maging friend uli ang taong nakarelasyon at nakahiwalay nga niya. Kung ready na ba siyang magmahal muli? At ang sabi naman niya ay, ang love naman, marami namang kayang magbigay ng love at willing naman akong tumanggap. Basta kasali sa buhay yon, embrace natin ang lahat. Pero hindi muna sa ngayon, siguro it takes years muna, ayon pa kay Kim. Kaya abang-abang na lang tayo. Malay nyo sila pa rin ni Xian Lim sa bandang huli. Total ay hindi pa naman sila kinakasal sa totoong buhay. Hoping na sana ay matagpuan na rin ni Kim ang totoong lalaking magmamahal sa kanya ng tapat at tunay. Hanggang sa muli, please don't forget to like, share, and subscribe. Bye!